Uh, pasalamat tayo dahil sa Sunday lockdown sa Cotabato City. Kaya umabot tayo dito. So yun nga, mahigit sampung taon na. Ngayon lang ulit tayo nakabalik dito.
Uh, two thousand three ba kinambali ni ama siya?
Siapa? Mawatan mo.
Hmm. Nana, pinananabu kinabudjud sa kuana siya.
Ay,
Hmm.
Kadaji. Rana niya may punya.
Mana bukagapanta ka masih masupag.
Hello and welcome back sa ating channel. So, uh, today is Sunday. So, nandito tayo sa may uh, Ligawasan Marsh. Uh, mahigit sampung taon na din akong hindi nakapunta dito. Ito ay actually bagong mga lupa. Uh, tumubo dahil sa siltation ng Rio Grande. So, um, dahil sa mga soil erosions, no, sa upstream, uh, tumubo yung lupa. Way back in uh, two thousand, uh, itong lugar na ito ay wala talagang lupa dito, ang lalim pa ng tubig. So ito yung lugar, no, para sa pangingisda. Pero sa ngayon, uh, marami ng mga kabayan dito na rin tumira ang iba, no. Marami silang uh, mga alaga, no?
Kami sa kira na ligawasan.
Karamihan nag-aalaga ng mga hayop, no. So
Kami sa kira na ligawasan.
dito na rin ang uh, nagiging uh, farm, no. Uh, dito na nakakapagtanim yung mga tao. So ito yung transformation ng Ligawasan Marsh. Uh, actually nagbisita tayo dito kasi itong portion na ito uh, nakapangalan dun sa aming mga parents. So uh, pinag-iisipan namin kung ano maganda kasi ideal siya for cattle fattening at saka pwede rin uh, magtanim dito ng mga palay.
Nandito na tayo sa may Rio Grande. So, medyo malaki ang tubig ngayon. Kung maalala nyo dati nung unang pumunta kami dito, ay halos walang tubig ang Rio Grande. So, this time, um, may baha ata. So, kapag malaki ang tubig, madali lang din mag-overflow ang tubig dito sa may Rio Grande. Alright, so dito na tayo. Yun. So ayan, nakabili tayo ng dalawang pabo. May kasama pang feeds.
Pabo, pabo.
Ayun ako. Ha? Yan. Yan nga
Hindi ka magaga. Hindi ka magaga natin.
Balay.
So ayan yung Rio Grande. So dati-rati halos walang tubig no? No, nung pumunta tayo dito last last year. Almost one year na yan. Maalala ko December last year nung pumunta tayo dito. Halos walang tubig dito. So ito yung manifestation na very unpredictable talaga yung uh, weather, no? Yung season. So minsan uh, mahaba yung tag-araw. So minsan naman mahaba yung tagbaha. So gaya ng nasabi ko kanina, pag bumabaha, madali lang din mag-overflow yung tubig. At kapag ka wala namang ano, pag tagtuyot, madali lang ding nauubos yung uh, nawawala yung tubig sa Rio Grande. Gawa na rin na mababaw na dahil sa siltation.